Ayan, pang-apat na po tayo sa pila mga katoda. Napakarami namin dito mga katoda, oh.
Kaya pa.
Antayin lang tayo po ng pasahero mga katoda.
36 na 3 taon. Wala ka pang 30. Ilan ako? Lakas mo mga 35. Oo, kung malakas ka ba? <laughs> Maganda na pala may ganun. Para pag mahina ka na, may makukuha ka na.
Shout out pala sa mga katulad natin dyan na walang sawang sumusuporta sa ating channel. At huwag niyong kalimutan po mag-like o mag-comment o mag-share o mag-subscribe. At huwag kayong kalimot sa pagpindot ng bell button upang lagi po tayong updated sa ating susunod na mga video na ina-upload mga katoda.
Pwede yun kahit mas malaki pa sa kanya,
Pangatlo na po tayo sa pila. Malinsangan ng panahon ngayon, mainit. Di tulad ng mga nakaraang araw na talagang maulan-ulan, maraming ulap, ito mainit. Okay, pangalawa na ako mga katoda.
Hindi, ayaw magtawag, ayaw magtaas ng kamay. Ah, hindi nga sasakay rin eh. Ah, malis nga siya. Okay, thank you for watching mga katoda. At tayo po ay magbiyahe na.